Magandang gabi. Ako si Lara. Isa akong administrative staff sa isang lumang government building dito sa Quezon City. Mahigit dalawang taon na akong nagtatrabaho roon at masasabi kong kabisado ko na ang takbo ng opisina. Mula sa pang-araw-araw na trabaho hanggang sa ugali ng mga tauhan at lalo na ang itsura ng bawat sulok ng gusali. Pero kahit ganun ko pa kakilala ang lugar, may isang bahagi roon na kahit kailan ayaw ko pa rin galawin. Yun ho ang FILE ROOM seven. Ito ang pinakamatandang bahagi ng opisina. Nasa pinakadulo ito ng hallway sa ikalawang palapag. Malapit iyon sa fire exit. Luma na ang pinto, kulay brown na tila bulok na kahoy. At may kalawangin na karatulang nakasabit. File Room seven, Archives, nineteen seventy to nineteen ninety. Wala hong nagpapasok doon. Wala ring ilaw sa loob maliban sa isang bumbilyang kumikislap na parang laging mauubusan ng kuryente. Una ko siyang napuntahan noong inutusan akong kunin ang ilang lumang dokumento para sa auditing. Bandang alas siyete na ng gabi iyon. Ako na lang ang tao sa buong floor. Ang iba ho ay nakauwi na. Katatapos lang ng bagyo noon, kaya mahangin at madilim ang paligid. May baon akong susi na ibinigay sa akin ni Ma'am Janice. Ang sabi niya, pagpasok mo, kunin mo lang ang folder na may label na Form A one one two. Tapos isara mo na agad. Huwag ka nang tumingin sa paligid. Hindi ko na siya tinanong kung bakit Boss Pao. Nang makarating ako sa harap ng File Room seven, ramdam ko agad ang bigat ng hangin. Hindi lang dahil sa kulob at alikabok. Parang may presensya, ibang klaseng lamig. Hindi maipaliwanag. Binuksan ko ang pinto. Sinalubong ako ng amoy lumang papel at usok ng kandila. Wala naman akong nakitang kandila, pero naramdaman ko ang baho ng nasunog na bagay. Ang ilaw sa kisame ay kumikislap. Pipikit, bubukas, pipikit ulit, paulit-ulit lang. Sa liwanag nitong mahina, nakita ko ang libo-libong folder at files na nagkalat sa mga kabinet at istante.
Habang hinahanap ko ang Form A one one two, napansin kong parang may gumagalaw sa bandang kanan ng silid. Hindi iyon tao, hindi rin hayop, kundi isang anino. Pabilog ang ulo, payat ang katawan at nakayuko. Para lang siyang silweta na biglang dumaan sa pagitan ng estante. Boss Pao, nilakasan ko ang loob ko. Hindi ko na iyon pinansin at nahanap ko na ang folder. Hinugot ko iyon agad pero bago ako makalabas, may narinig akong mahina na tila pag-iyak ng babae. Hindi iyon sigaw, hindi rin hiyaw, kundi ungol. Bigla kong sinara ang folder. Tinakpan iyon at dali-daling lumabas. Pagharap ko sa pinto, Boss Pao, hindi ko na ito mabuksan. Parang may humahawak sa likod ko. Hindi pisikal, pero mabigat. Parang ayaw akong paalisin sa silid. Sinubukan ko hong kalugin ang seradura. Nanginginig na ang tuhod ko. Nang sa isang iglap, biglang bumukas ang pinto. Pero paglingon ko sa loob, wala na ang ilaw. Sobrang dilim. Pero mula sa dilim, may dalawang mata na lumilitaw. Mapula iyon, malaki, hindi siya gumagalaw. Nakatitig lang. Pagkalabas ko, isinara ko na agad ang pinto. Hindi na ako lumingon at umalis na. Kinabukasan, binalik ko ang folder kay Ma'am Janice. Napansin niya agad ang pamumutla ko. At ang tanong lang niya, may nakita ka ba? Umiling ako, pero hindi ako nagsalita. At alam niyang oo, may nakita ako. Simula noon, Boss Pao, tuwing dadaan ako sa hallway kung nasaan ang file room seven, nararamdaman kong sinusundan ako. Minsan may kaluskos. Minsan may tunog ng tumatawang babae sa dulo ng pasilyo. At minsan sa C C T V recording, May nakikitang babae sa puting damit na nakatayo lang sa harap ng file room. Nakatalikod iyon. Wala raw tao doon sa oras ng recording. Kalaunan, Boss Pao, napag-alaman ko mula sa isang dating janitor na may isang empleyado raw noong dekada otsenta na nawawala. Isa daw babae at ang sabi nila, huling nakita iyon sa file room seven. Nagtungo raw siya doon para ayusin ang mga papeles. Ngunit hindi na bumalik. Hinanap siya pero walang bakas. Hanggang sa napabayaan ang file room. Hindi ko alam kung totoo ang kwento o kung may dinaramdam lang akong pagod. Pero sa tuwing naiisip ko ang file room seven, may isang bahagi ng katawan ko na naninigas. Hindi dahil sa takot, kundi dahil parang may nakatingin pa rin sa akin. Kahit ngayon, sa likuran ko, habang nagkikwento ako.